Hello mga idol. Ito po yung Little Baguio sa Mindanao. Little Baguio in Mindanao. So, kita mo ang daan mga idol. Yan ang daan namin. Little Baguio in Zamboanga, Sibugay. Ito ang aming Little Baguio na pinagmamalaki namin. Hindi na namin kailangan pumunta ng Baguio kasi may Little Baguio na kami dito. Kita nyo, ang daming pag. Ang lamig talaga dito mga idol. Oh, mapags talaga. Pagi, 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 pagi. Yan ang Little Baguio namin. Pag makadaan dito kayo dumaan, makapunta kayo dito mga idol. Ano to? Napakalamig. Mm, yan, daan namin. Very pagi. Pagi, pagi. Little Baguio. Barangay Little Baguio, Imelda. Zamboanga Sibugay in Mindanao. Okay? Yan ang Little Baguio. Yan. Ito ang pinagmamalaki namin dito sa Mindanao. Okay? Little Baguio. Welcome to Little Baguio. Yan, daming pag mga